Ito guys, uh, two point one kilowatt. Pero kulang pa to para sa uh, L P twenty-four two fifty na battery. Lalo na pag ganitong kan, uh, hindi masyadong mainit yung panahon, minsan umuulan. Balak ko sanang magdagdag ng one kilowatt or one point one, dad, bibili ako ng dalawang five hundred fifty. Kasi pag ito lang, panel ko two point one kilowatt and then yung battery ko is uh, L P twenty-four two fifty, kulang to. Hindi ma-full yung hindi ma-full yung uh, battery ko kasi siyempre uh, tuwing umaga meron tayong gagamitin para sa ating kuan, mga appliances. Kaya konti na lang yung mapunta sa battery. Kaya mas maganda pag maraming. At pag nag-set up kayo ng solar, dapat yung mga wire nyo, wag nyo gayahin ha, yung ganito. Kasi pag ganito yung wire nyo, naka-roll siya, iinit yung wire, init siya. Kaya mas maganda pag naka, gan lang, libre. Naka-straight lang. Pangit to pag ganito. Wala akong choice kasi ito, sayang naman pag putulan ko. Kaya para sa akin, okay na rin yan. Pero mas maganda pag hindi ganito yung setup ng wire, no? Yan. So ito si L P twenty-four two fifty, no? Bagay nito kasi meron kang uh, three point two kilowatt or three kilowatt at least. So yan, pwede na yan. Ang laman nito is B Y D battery, twenty-four volt system. Alanganin kasi pag two point one kilowatt lang, no? Uh, tuwing hapon before magkuan alas sais or bago mawala yung kuan harvest ng solar, yung itong battery natin hindi hindi siya ma-full. Kaya mas maganda pag medyo mataas yung maras marami yung solar panel.